Hindi umano'y may naririnig raw sila sa hagdan tuwing gabi. Ano pinapanood nyo? Nakakatakot to, matulog ka na. Oo nga, sige ka, mananaginip ka pa neto. Tuwing kakagat raw ng alas 12 ng madaling araw, eh meron silang naririnig na yapak sa hagdan. Sus, di naman yan totoo eh. May tao ba sa taas? Wala. Ah! <laughs> Oh, akala ko nanonood kayo ng horror. May kumalabog sa taas eh. Kunin mo nga yung remote tapos patayin mo yung TV. Lumipad ang aming team sa isang bahay. Gabing-gabi na at kinuha niya pa ang remote. Nagulat siya at biglang may kumalabog sa taas. Sus, wala naman eh. Di umano. Sino yang nasa likod mo? Maraming nagsasabi na pagkagaling sa burol, eh magpagpag daw muna bago umuwi ng bahay kasi kung hindi, eh baka madala mo raw yung kaluluwa pag uwi mo. Uy, umiyak rin para di tayo magmukhang makikikain lang. Ha? Ba't ako iiyak? Eh di naman natin kaano-ano yan. Eh kaya nga, para hindi tayo mahalata. Ayoko nga, di ako marunong umiyak. Alam mo, pag hindi tayo nakakain, dalawa tayong maiiyak sa gutom. Ayoko nga sa... Kamag-anak, kamag-anak. Uy, ang OA mo umiyak. Eh bakit? Paano ba? Yung sakto lang, iyak kamag-anak lang. Iyak mo parang di na pamanahan eh. Gulot, tignan mo. Ano, nilalatag na yung mga ulam mo. Uy, jackpot! Menudo, Shanghai, pansit, mga favorite ko pa. Dali-dali, kuha na tayo plato. O, di ba? Solved na? Iyak ka lang, makakakain ka na. Ano pa yung bitbit mo? Ito, sinaron ko. Uy, pagkain kasi doon na nakaiwalay eh, tapos walang gumagalaw eh, di binalot ko na. Ayun, ayos. Teka, pagpag muna tayo sa 7 Evelyn. Ha? Bakit? Anong bakit? Gusto mo masundan ka ng kaluluwa sa inyo? Naniniwala ka pa rin doon? 2024 na, uy, takot na mga multo sa CCTV. Ha, ikaw bahala. Basta ako magpapagpag. O, bilisan mo. Hintayin kita dito.
Okay na, tara na. Pre, teka. Naiwan ko ata cellphone ko. Saan sa 7 Evelyn? Hindi pre, di naman ako pumasok, di ba? Feeling ko pre, sa burol. Nakaw! Wag mong sabihin babalik tayo niyan. Ito ba yon? Uy, ito nga! Maraming salamat. Walang anuman. Ako lang ba yung parang napapraning pagkatapos manood ng nakakatakot? Yung kada kibot o tunog lang sa bahay eh, talaga namang mapapalingon ka bigla. Jello, alis na muna kami ha. Sige po ma, ingat kayo. Grabe ang creepy ng dulo. Totoo kaya yun? Hala, ayoko na nga niyan. Makaligo na nga muna. Huh, napapraning na ata ako ah. Hindi, matapang ako. Hindi totoo ang mga multo. Huwag po, mabait na anak ako. With honors ako nung grade 6 ako.
Tita, baby ako.
Ha? Ba't nandito ka? Akala ko may pasok ikaw.
Wala ako pasok eh. Why not screen ikaw?
Eh, ikaw kasi. Minsan ba nafe-feel nyo na parang may nagmamatyag sa'yo? Yung hindi ka mapakali kasi parang binabantayan ka bawat galaw mo. Ay, tama na tong pagiging tamad. Tapusin na ang dapat tapusin. <laughs> Huh? Ay nako, gagawa na talaga ako ng schoolworks. Sino yan? Sige, may CCTV dito.
Sige, lumapit ka. Matublis tong ballpen ko. Tig 99 pesos to. Pinagsasabi mo? Magka-dormmates tayo, loko. Maraming nagsasabing kapag tinapik ka, eh tapikin mo rin pabalik. Lalo na pag nasa probinsya kasi hindi natin alam baka may kasamang sumpa yung tapik na yon. Umagang kay ganda. Fresh na hangin, wala pang mga sasakyan, walang ingay. Bukod sa mga manok. Good morning, iyo. Bakasyon ka dito? Ah, opo. Unwind, unwind ba? Pangtanggal stress. <laughs> Naubos na kasi pasensya ko sa boss ko eh.
Bakit? Ano meron sa boss mo?
Eh, kasi pinapapasok kami sa office tapos siya work from home. Kahit bahay na kami, pinapapasok pa kami eh. Kaya ito, ako naman mag-work from home. Pero nasa bakasyon.
Ah, tama yan. Sige, ingat ka, iho.
Sige po, ingat rin ho kayo ha.
Okay, dito na ako ha.
Sige ho.
Sige.
Sige po.
Okay, ingat.
Kayo rin ho.
Salamat, iyo.
Salamat rin ho.
Okay, ingat tayo, iyo.
Sige, Okay po, ingat. Sige po.
Oo, dito na ako.
Salamat ho.
Bakit ba tapik ka ng tapik pabalik?
Eh, kasi ho, akala ko may sumpa yung tapik nyo eh. Ganun daw po dito eh.
Ah, hilig ko lang talaga makipag-usap. Kumbaga, wala na kasi akong nakakakwentuhan simula nung nawala yung asawa ko. Palagi nga akong pinagkakamalang mangkukulam dito.
Ah, ganun ho ba? Grabe naman sila. Ano po ginagawa nyo pag ganun?
Ayun, nag-unwind na lang ako. Sasakay na lang ako sa walis ko tapos lilipad na ako paalis.